Kumuha tayo ng panggatong nating kahoy, kahoy, kahoy. Nandito tayo sa damuhan. Dati naming tirahan. Ayan siya. Yan. Yung bahay na yan dati. Tirahan namin yan dati. Noong 2005, 6, 7, mga ganun. Yan, dyan kami dati nakatira. Kaso ngayon dahil wala na nakatira, giniba na siya. Yan. Ang daan papunta dun sa may baba. Yan, sa ano kami, Kamilinahan. Oh.